Naga City Bicycle Board, the City Environment and Natural Resource Office, kung saan po ngunya na bulan, tiga-celebrate ta si Environment Month. Ano? Ah, ini pong activity ang gigibuon. Ah, mataranom po kita, mabarike, and may hike. Ano?
Good.
Ah, coordinated po iniyo sa gabos na mga partners mi. Nagagawa po kami ng technical meeting with the technical teams, including po si safety ka mga bikers.
Pag ma'am.
Ano, kaya po nahiling nindo.
Aman si Panginoon.
Ah, uh, kita ning
Ayo.
Sa bag.
ah, ah, iba-ibang agency from the P N P, ah, sa security ta, and sa medical support, ah, ang Philippine National Red Cross, Camarines Sur Chapter, ah, the Public Safety Office, sila po si ma-guide sa tuya, ano.
Eh, din na Mali yung cancer si service sa sinabi. Dade. Yung cancer mo sa mate.
Kaya again po rin, I'm, iano ko lang po, na bako po ini yung ano, race, ano, kaya po,
Yeah.
<laughs> Oo.
nag-establish po kita ng mga pit stops area para mag-regroup, gabos, ano.
Pwede na.
Ah, di man po kayo po mag-irinutan dahil po sarabay-sabay po ang rides ta.
Yung na dade, di ko para bili. Chill lang iyo.
Ah, sarabay po kita mapundo, doon po sa pit stop area na pig, ah, designate ta. Ah, igwa kitang duwang pit stop area.
Sa susend ko sa shoot ko dade.
Ah, yaw po duman, si gusto mag-refill.
<laughs> Vocal niya ni stretchable.
Ah, may hydration station kita duman sa may atubangan po kang Barangay Hall kang San Isidro. Covered court po yan. Ah, ang second pit stop area po, dahil medyo patukad na siya, ano, medyo pakunat na po ang dalaga nindo. Duman po yan sa bagong Carolina Terminal. Okay, ah, uh, group kita duman, then move out po after the regroup, pagtiripon, diretso, uh, duman na po sa planting area. Para po di ka mo maribong, uh, bago po magabot sa Padre Pio. Aram ko, ah, uh, mapula po kita na magposisyon before kita mag-start. Ah, uh, para po duman sa lead, ah, uh, uh, ano ta, marshal ta, uh, from the P S O mobile po. Ano sir, siguro po ano, ang posisyon nindo sir, patubang po kita digdi, o digdi po kita ma-start. Ano, ang area ta, digdi po kita ma-exit sa ano, sa balyo.
Parang
Okay, and si ano po, nasa pira-pirang t-shirt pa, mayo lang, ubos na ano. Ayo, paano na pa, pasakat na kaniyo, pasakat na kaniyo, ano, table. Ya, yaw po sa tuya duman.
Kaya ang sukol po, ano, sinukol mi si Rota kang bike, uh, igwa kita ning uh, almost uh, nineteen kilometers bike ride.
nineteen.
Si one way po yan.
Ah, nineteen.
Uh, ang elevation ta, kayan halfway medyo paano, pasakit, patukad po kita.
Malapit.
Ano, kaya po nag-establish kita ng mga pit station para po si makabreak, sarabay-sabay po na mag uh, magpurundo po. Then regroup, um, pedal giraray. Igwa kita ning almost a kilometer hike.
Pira?
Uh, pero po dahil po mag-work dahil may mga marshals kita duman, kaya po si mga nakaklets, two kilometers.
One kilometer hike.
Ano, uh, ito. Uh, medyo ano, ano po, ning may pababa, may palusok, pero enjoy po, for sure.
Ano yan? Ano ba ganyan? two kilometer.
Mauba po kamo duman sa area.
Balabag to.
And uh, mga hundred meters po duman sa planting site.
Get, get, get.
Uh, may tataw po ning uh, ribbon every time na ma-finish nindo si course. Like, pag natapos po nindo si course, maparada kamo sa bike parking area. Uh, duman po nindo, iba, igwa po kita ning designate marshal para po safe nindong may park nindong bike. Igwa siya itong garo, garo number, garo number tag.
Talaga, flat talaga kita ko sa likod.
Uh, may mask po kaya sa indo duman. May hydration din duman.
Ganda daw dati. Kahit ako, kahit ako daw, flat kita ko.
And after kang taranuman, uh, igwa din kita ning snacks na
Dili sa likod. Tama na mo yan, amara. Ayan.
kaya habang ano po, di palaspag, uh, uh, may group picture po dito sa may atubangan. Kaya na po, sige sir, ano po, uh, sir, log na po kamo, digdi na po kamo, digdi na po kamo. Ah, yan, okay, okay. And sa
Naman, uh, two kilometer to. Uh, medyo mas mapagal ang mag, uh, mag-hike kaysa mag-pedal. Napay ko duman, medyo ngunyan pati nagparauran, so uh, mahalas, so mag-iringat kita. Iyo po. Ang mainit po si P N P, uh, ang, ang alid, alid karta po si P S O. Tapos may mga ano po kami, may mga black and force, ito mga nakamotor. Iyo po, lungay-lungay lang po ito. Dahil po tayo maano, ma, makaskas, malampas dyan sa lead card. Pangadua, uh, mapundo po kita sa San Isidro, uh, Barangay Hall. Uh, mapundo po kita duman, may may kaunting refreshment kami duman uh, para pahingalo. Tapos maproceed po kita sa Carolina, uh, going to San Isidro. Uh, duman po sa National High School ng San Isidro. Uh, may pit stop man po gilare duman para makapahingalo sa medyo masakit. Tapos malos po kita sa uh, Carolina Crossing.
All the way to Panicuason. Pag-abot naman sa Inarihan Park, ano, sa Hot Spring, malikot po kita going to Panicuason, itong sinasakluan mga tubig baga duman. Dire-diretso kita duman. Bago po kita makaabot duman sa tulay na tigibon sa Tuyang Mayor, uh, opposite po kato, yaon po si Mau. Iwiwaralat po ini bisikleta tagabos, iyo. Uh, bago po kamo, uh, tatawanan po kamo stop. Uh, dudulog po si bisikleta nindo sa stop, tapos pong stop, tago nindo. Takiklaim po nindo si bisikleta duman. Secure po duman gabos ang lugar kahit mapo, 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 mapo ang bisikleta dadaan sa hiking. From that po, ma-hiking na po kita, tapos lang po duman ang, ano, ang view.
Palibot.
Ihol, ano? O, mga ulit, dapat ang bibig ang bilog. Wide na wide.
Ay, ngano?
Eh, dahil eh. Halinobahan. Kung ano, mga collapse na, gambula.
<laughs>
Isipon mo lang na, siya ka lang sa sentro, nagluto-luto.
Basta nag-iikot ang rida.
Ah.
Hindi, basta nag-edit talaga, nag, talaga nagluluya man.
Yo. Sige lang, inom.
<laughs>
Ribbon muna, ribbon. Sige, sir. Shout out.
Thank you.
Shout out.
Congrats po! Bike tag po. Para po at pag po ano. Ang sarap po, idulokot ko po ibig sa saddle.
Sige na po.
Nag-vlog ka mo.
Okay, inot na inot. Thank you sa pag uh, anduyo ng programa ng Bike Hike Plant. Kunya na bulan na June ang satuyang celebration ng Environment Month. And uh, ini po si parte ng celebration ng Environment Month and also a celebration under the seventy-sixth uh, anniversary of the city. Okay, um, kaya napapanahon po ang activity ta. Uh, geared toward the environment. Ang sa tuya po ang uh, pinaka-highlight ng activity yung ang pagtanom. Uh, siguro mga harani man lang hali iyo.
Aram ko yan.
Ano?
Yan na uh, baligang.
Baligang ano yan?
Ito eh, parehas. Kaya baligang o guwaba?
Noy, ika na noy tanom.
I-off mo na ang kuya. Payong mo, be. Mamaya baliktad ka. I-off mo na yung payong mo. Eh, tingnan mo, daan mo.
Hindi na ba yung likod mo, sir?
Okay lang, madam.
Iwalat na si ano? P B O D Bawa.
Iyo, delikado dito si sir.
Iyo.
Iyo, delikado. Ta masyadong makuya.
Dahil na to. Alam naman yan.
Mababa.
Dahil naman sa kay na diretso.
Pwede ko ta. Kaya lang.
Sa Damulag pwede si sir. Sakay na lang sa Damulag.
Itong sa ano, N L P?
Oh, anak, anak, anak.
Pwede na labot.
Magulo yan.
Iyo, nag-uran ni mahal na si.
Mahal na. Mahal na.
Dire-diretso kita kani.
Kaputan.
Tubig sa side na makaputan. Sabi may kaputan.
Go. Go po sa may salog.
Sa inutan may tukad pa. May salog. Hindi kaya kasi sementado kaya Iyo.
Pinapasok sa
May kaputan man talaga, uya, oh.
Para picture perfect.
Nasa pa man ninyo, wala ko sinangis na ni. Ano ba?
Ayun, picturean.
Kulang pa nga ng tigtatanom tayo eh, kumpara mo sa ginaramit mo yan na ano ah. Para purutol ng kahoy. Kulang pa nga eh.
Ayo, ayo.
Vlog na, sir.
I'm already speaking.
Ay! Basta ako may dara ko pantanom. Ligang na kami.
Kaya lang sa dito natin nasa kong plants, delikado baka din yung magtambo. <laughs>
Ang matambok ni sir. Tig-uorasyonan niya.
Oh, layon mo, huwag kang mamamatay.
Araan daw na, bububuot na paligdi.
More plants to save Mother Earth. Ito na nakalag planting area.
Ma'am, pahiling daw, ma'am, kang pananom mo, ma'am.
Bakit hindi po ang irarom?
Ah, sir, hindi ka po. Bayawan, sir. Yan, sir. Diyan ka, sir. Tamang-tama. Mon, balik kang yan, Mon.
Ang irarom pa kita nindo. Yan, oo.
Mon, pakiano mo, instructionan ko na eh.
Irarom lang po.
Ah, di ko nahalim po per plastic.
Dahil mo na po, irarom lang po. Ayan po.
Tanggalon ang irarom. Hindi po, duman po. May mga marka na pakatanom po nindo kung ano yung medal. Sir, tapakiton pang irarom. Ano pag yaon na?
Sir, ano po?
Yes.
Sir, hindi na po.
Nasa tungod na
Ang bugo ko na ng tubig. Sir, hindi na po, sir.
Tanggalon po kayo ng irarom.
Ay, si Charlie.
Tanggalon ang irarom. Ano po?
Charles!
Pag may sinapit ang irarom, magagadot din tanom sana.
Dua yan? Yan, tayo ka naman bibidyo ko.
Tanggal na lang po ang irarom ng ano ka
Gat lang. One. Sige na.
Mon, paki ano.
One, two, kailangan ka matapos.
Pakatanom po nindo kung ano nindo ang medal.
Action!
Kaka, kung ano nindo ang medal, ano, pakikag po sa court nindo. Yan ang medal, ni.
Pagkan, ini ang magiging Nakuha mo si medal mo kaya? O yung palat lang pagkatapos.
Ah, hapot na lang po duman na ano-ano alternate.
Hindi na lang ako sa katay ko.
O, abante po, abante.
Ayan o.
Abante. Yaw na po kasi kamo sa tungod kang labo, ano, labot, tatanggalon po ang irarom. Take out ang medal.
Ay, ito na pala. Iyo, tat ko na.
Ililipat po nindo sa court.
Okay.
Pakitanggal po.
Li,
Ayan na, action.
Duman po, duman, proceed. Tatanggalon po ang plastic sa irarom pag nasa tungod na kan labot. Ano po? Pagkatapos pagtanom, ikag ang medal. Ah, dako sa irarom lang.
Pwede na dyan. Yan. Stop mo na.
kiramdaman ko si Tam kato nag naman kami kito sa D E N R project.
Gibon ko man yan, don't worry.
Hmm?
Gibon ko man yan.
Plant more trees.
Yeah, required yan pag grade ten.
Hmm.
Dati naman, dati naman ang global warming, di naman mga pundo.
Di, ang
Wala man yan nun.
siyempre, pag daw, dako lang inisyatiba ang ginagibo kang government, government agencies, plus i-ano mo pa ang community, di mas dakol ang chances kaya na mag, ano, mag-grow dahil pinapahiling, pinapahiling dyan ang ano yan. Baga, cooperation, participation.
Oh, dahil di mahal na.
Oh. Kaya,
Hmm. Talon.
oh, watch your step.
Kwanta ka?
Hmm. Gusto ko tong linukay, masiram tong linukay.
Oh, Team Gatok.
Team Gatok! Team Gatok!
Uy, ala, Team Gatok.
Kuya na, founder.
Hindi na, makita tayong space na magubi mainit.
Start ba yun?
Oh.
Ah.